Nagdesisyon ang Department of Health na hindi na o ang Department of Education na hindi na patawan ng parusa ang guro na nag-viral dahil sa live na panenermon sa klase. Mismo si Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang nagsabi nito. Gayunman, may paalala naman ng Vice Presidente kapag hindi na makontrol ang emosyon ng guro. Si Kenneth Paciente sa sentro ng balita.
Hindi papatawan ng anumang penalty ang public school teacher na nag-viral matapos manermon ng mga estudyante nito habang naka-livestream sa social media application na TikTok. Ito ang sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na nasa Cambodia ngayon para sa mga serye ng engagements bilang Pangulo ng Southeast Asian Ministers of Education Organization o SEAMEO. Ayon kay VP Sara, tao lang din naman ang guro na minsan ay nagagalit.
Ang una ko naging reaction is tao lang, yung teacher, lahat tayo umaabot sa punto na nagagalit tayo, lalo pag nagiging naka-frustrate tayo. This is especially true sa mga teachers dahil ang mga teachers natin hindi lang isa na tao yung kausap nila. Ang isang klase ay merong from 25 to 45, sometimes 55 students.
Dahil dito, kinausap na umano niya ang regional director na may sakop sa eskwelahang kinabibilangan ng guro at sinabing walang anumang parusa ang dapat ipataw dito. Pero paalala niya sa guro, huwag munang magturo kung sakaling mainit na ang ulo.
Dahil sabi ko nga, tao lang tayo lahat, lahat tayo inaabutan na ng galit. Ang dapat natin maintindihan ay kung anong gagawin natin kung tayo ay galit na. And that is why pinasabihan ko yung teacher, tumigil muna siya kapag galit na siya. Pag hindi na siya galit, saka siya magklase.
Sinabi rin ng opisyal na laging handa ang Psychosocial Support Division ng ahensya para sa mga estudyanteng pinagalitan ng viral na guro.
We have teachers that are trained for stress debriefing, lalo na sa ating disaster program. So, pwedeng itong gawin kung merong mang bata na nag-manifest na meron siyang anxiety or stress na naramdaman dahil sa nangyari.
Welcome development naman para sa Teachers Dignity Coalition ang naging desisyon ng DepEd. Pagpapakita lamang umano ito ng empathy ng ahensya sa mga guro. Gayunman, umaasa ang grupo na susundan ito ng pagkakatatag ng malinaw na polisiya para sa tamang pagtugon sa mga kaparehong insidente sa hinaharap. Hinimok din ng TDC ang publiko na huwag i-bash ang guro ng base lang sa viral na video. Dapat din anilang alamin ng DepEd ang dahilan ng naging aksyon ng guro. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.